Okay.
Ano to?
Uy, maliligo.
Sumisiksik ka na. Araw-araw kita nakikita, lalo ka sumisiksik.
Siyempre.
Araw-araw ba kita nakikita?
Oo. Ay, antay mo ako, mabubutas talaga yung ano mo.
Pagsakay mo, butas yan.
Uy, yung gulong mo, mabubutas pag hindi mo ako antay. Guys. Ba't ka nakasabit dyan?
Yeah, okay. Yes. Magdalena, it's happening already this Monday, also the Daryl Hall concert, so you gotta be there, all right?